Mga ganap na dapat natin abangan sa Lunes, dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Nang mapansin nga ni Bonnie na nagsisinungaling na ang kanyang girlfriend na si Ira dahil sa pagpunta doon ng apo ng lalaking balot vendor noon na sinasabi ni Lilet na nasagasahan ni Ira, ay tinapos na nga niya ang kanilang relasyon dito sa kanyang girlfriend. Umiiyak nga si Ira dahil sa pangyayaring ito at ang sisisihin na naman niya ay walang iba kundi si Lilet. Abalang-abala naman si Lilet dito sa pag-asikaso sa hawak niyang kaso na kung saan ay nasasangkot si Ino. At naaawa na nga rin siya dito sa kanyang half-sister na si Trixie. Kumuha nga sila ng mga video na kung saan ay pwedeng gamitin laban dito kay Trixie at buti na lang nakapag-video si Kurt noon doon sa beach na kung saan naganap ang birthday party ni Ino at isa itong malaking ebidensya na ipinakita nga nila sa husgado. Hindi nga sana ipapalabas ni Lilet ang video na iyon, ngunit nagalit ang ama ni Ino na si Constantino de Leon. Samantala, dahil nga sa gulong-gulo na po ang ating bida at hindi na nga niya alam kung ano ang kanyang gagawin, naisipan niyang mag-back out na lamang dito sa kaso. Pumunta nga doon si Ramir sa D N R at kinausap nga niya ang kanyang anak na si Lilet. Nakita naman ni Lorena ang lalaki at sinabihan nga niya nito na wala siyang karapatan na pumunta doon dahil nga itinakwil na niya bilang anak si Lilet at maraming pasakit ang ibinibigay nito mula pa noong naisilang at hindi niya ipinaramdam kailanman ang pagmamahal bilang isang ama. Sa pagkakataong ito nga ay kinausap ni Lilet si Constantino at sinabi nga niya na mag-back out na lamang siya bilang defensing ni Ino at nagalit nga po si Constantino dahil sa desisyon ni Lilet, mga kapuso. Magagalit nga po si Lorena dito sa sinabi ni Lilet at sasabihin na naman niya ang lahat ng mga tulong na ibinigay niya dito sa pamilya niya. Ano kaya ang mga gagawin ni Lilet, mga kapuso, kung itutuloy niya ang pag-back out dito sa kaso ni Ino? Siguradong malulungkot si Ino dahil nga inaasahan niyang makakalaya siya sa pamamagitan ni Lilet at kakausapin naman ni Tinang ni Lilet at sasabihin dito na isipin niya ang kapakanan ni Ino at kung alam niyang inosente ito ay hindi siya magbaback out sa kaso at ipaglalaban nga niya po ang kaso ni Ino para sa ganun ay makalaya siya sa bilangguan para matigil na nga ang kasinungalingan ni Trixie. Ito po ang mga dapat natin abangan sa Lunes dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Thanks for watching. Bye-bye.